Dumalaga pa po ito?
Dumalaga.
Aba, talagang pagkaganda naman ito. Bagay dumalaga pa ito. Nabili na? Magkano nakuha yung ganyan?
Hindi ko lang pinakailangan.
Ah, pinadala lang.
Hello.
Magkano kuya nakuha nyo?
135.
135 itong dalawa. Nabili na sir. Mga dumalaga pa kuya yan? Dumalaga pa. Laki ano? Yan, 135. Mga dumalaga pa. Tatangkad ang mga baka. Yan, nabili na nila bossing ng 135,000. Saan sir ang dala nito?
Ciao.
Sa Chao. Yan o.
35 lang, 35, binibigay ko ito.
35,000 na daw ito binibenta ni Kuya Bio. Ayan ang malaki baka. Tagalog yung baka. Magandang umaga mga Talongs TV. Ito po nakikita niyo yung mga bakang ito. Ito po yung mga inahin. Ito naman pong isang to ay dumalaga pa. Ayan o, yung malaki niya, no? Yung napakalaking yan. Ito daw po ay nabili na ng parang 90,000 yata nabili ito. Samahan niyo ako sa ating price update dito sa Padre Garcia, Batangas. Ngayon po yung araw ng Biyernes, September 13, 2024. Kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para lagi ma-update sa upload natin video sa Padre Garcia, Batangas. Kaya sama-sama tayo manood sa video sa araw. Ayan, mga Talongs TV, nandito naman tayo sa area ng mga inahin at mga dumalaga at mag-iinahang mga baka. Ayan po, marami na ulit binibenta dito mga baka hindi. Tayo magtatanong ulit ng presyo ng mga baka dito na binibenta. May mataas na... Kuya, ito yung dumalaga o nanganay?
Dumalaga, dumalaga.
Dumalaga pa, ang laki ng pagkadumalaga niya, no? Ayan, no? Ang haba na mataas.
Kasi puntahan.
Ah, sa Manggas ito, oo. Magkano po inaalagaan niyan?
Manggas.
Magkano po binibenta? 65,000 daw ito.
Asking price.
Ah, sige, sige. Yan. Binibenta pa ni Kuya na 65,000, dumalaga pa raw. Ganda ng pagkabaka, mataas ang pagkabaka, binibenta pa. May dumalaga.
Magandang alagay.
May binibenta si boss na dumalagang baka, oh. Ganda ng katawan niya, oh. Kala ko kanina ito ready. <laughs> Karang barako tingnan. Magkano pa inaalagaan niyan?
51.
51,000 daw ito binibenta ni bossing yan.
Mura lang.
Dumalagang baka. Mura na nga ito. Yan.
Baka hindi pa nga 35.
Malaki. <laughs> Yan, binibenta pa tatay ng 51,000. Maganda ng katawan niya. May baka si boss na binibenta Tagalog na inahin.
Yan, ay, say, matsura na to, matsura.
Matsura na. Matsurang baka. Magkano may nahalaga niyan?
45.
45,000 daw ito. Katay na ito, no? Katay ng hatol nito. Te, matsura na, hindi na anak. Yan, no?
Tatay.
Galing Bicol, oh. Tagaloging baka.
Tagalog.
Yan, no? Naiintindihan natin Tagalog, ay. Yan ang binibenta pa ni Bossing. Baka si Kuya ang mga inahin. Mga inahin ng mga baka. Yan. Magkano kayo nahalaga ito mga baka mo?
25 ang dalawa.
Ba, mura na to. 95 lang daw to, dalawahan na. Yan, mga inahin mga baka. Mga alagayin pa, mga binibenta pa ni Kuya. Yan, murang-mura na to. Para papatakan niya, 42.5 lang po, ano?
Dito na kayo, kumuha.
Ah, 47.5 pala.
Dito na kayo lumagay.
Yan, oh, 9. Malaki itong isa, oh. Brahman, hindi Brahman.
Oh, yan, ang gaganda, malahi.
Yan, binibenta pa ni Kuya ng 95 po, 95,000.
95, babuwasan.
Yan, babawasan pa raw po yun. Dalawahan na. Yan, binibenta pa ni Kuya. Yun, magandang isang yun. Malahi-lahi.
Oh, tayo nga.
Mahaba ang tenga. Yan, oh. Binibenta pa ni Kuya. Eh, thank you. Sinisipat nila Kuya ang pagkainahin ng baka.
Kaya mga
Yan, oh. Ganda ng katawan nito. SJ. Mga nang... Tayo, ito yung mga nanganay lang. Mga nanganay. Mga bata pa, kita naman sa katawan nila. Oh. Mga nanganay ng mga baka. Yan. Magkano po inahalagahan yan? Magkano binibenta? Ano po?
Arib na po.
Ah, 60,000. Pati po yung isang malaki yan.
Ito po.
Ah, 70,000 yung mas malaki. Ito ay 60,000. Tapos yun ay 70,000. Mga nanganay ng mga baka. Yan. Gaganda ang katawan pa niya. Hindi pa siya ganun kapayat. Mga binibenta pa nila tatay. Yan na may binibenta ulit si boss na... Ito yung dumalaga, inay na.
Malaga pa.
Dumalaga pa. Kaya sungayan lang siya, no? Magkano inahalagahan niya ganyan? Magkano binibenta?
61.5.
61.5 daw ito binibenta ni Bossing.
61.5.
Yan, o, sa Manggas.
1 billion.
Yan, o. 61.5 daw, dumalaga pa. Yan, o. Lahi siya ng Brahman. Yan, o. Binibenta pa ni boss na 61.5. Yan, boss, may bawas pa naman.
Babawasan pa.
Pabawasan pa naman daw. Yan, o, binibenta pa.
Alaga lamang yun, alaga.
Alaga pa lang daw naman yan. Binibenta pa ni Bossing.
Angandi na, angandi.
Ah, ito yung ready to breed na pala siya, no? Ang din na.
Angandi na.
Oo.
Kailangan lang ng bulugan.
Kailangan lang daw ng bulugan. Yan, binibenta pa. Yan, oh, may mga binibenta si Kuya, mga inahing mga bakang malalaki, matataas ang pagkabaka. Ay pala eh, may anak na kasama.
Magina, magina, magina.
Ito ang wala. Eh, ito ang nanay.
Yan ang nanay, yan ang nanay.
Ah, yung pala isang wala. Magkano po mag-inahan itong binibenta niya mag-inahan?
Ibigay ng 82.
82,000 daw ito. Ito mura na. Ang halaga, may bawas pa. Yan, oh.
Ayan,
Ang anak niya po ay Torete.
Babae.
Babae. Yan. Mag-inahan, 82,000, babawasan pa daw. Ito naman pong malaki-laki, yung single mom.
65, ang halaga.
65,000 ang halaga daw po niya, no?
Magina, magina, magina!
Mga binibenta pa nila kuya.
Hindi ka pare mare yung magina kari.
Yan, oh. Mga binibenta pa mga baka ni Bossing.
Ibibigay ko sa inyo ng malapit ang presyo.
Yan si kuya.
Pareho, ibibigay na lang sa inyo magina malapit. Gusto niyo maginahan.
Yan na, siya na ang
Ayan, oh.
Inahin na ako na. Ibibigay sa inyo malapit ang inahin, sige.
Yan, inahin lang daw. Binibenta pa nila kuya.
Kung ibabaw.
Yan, oh.
Amo sa naghahanap ng quality.
So, ganda ng pagkabaka nito. Super quality.
Big Dumalaga.
Dumalaga pa po ito?
Dumalaga.
Aba, talagang pagkaganda naman ito.
Big Dumalaga.
Bagay dumalaga pa ito.
Yan po sa mga naghahanap po ng mga quality Dumalaga.
Tangkad. Oh, tangkad ano?
Oo.
Ito po yung magkano inahalaga sana itong ganito kalalaki?
Ha?
Magkano inahalaga niyan ganyan?
Buwasan ko sa 90.
Bawas sa 90. Tangkad ano?
Jumping Dumalaga.
Paano kaya ito sasampa dito? Dapat ano to? Sulpit.
Hindi, kahit dito ng ganador.
Ah, dapat malaki din ganadora ang gagamitin.
Kaya din ito.
Oo, kaya din pala ng ganadora. Laki oh. Anong lahi nito?
Brahman pa lang yan.
Brahman pa lang ito. Ah, hindi naman siya Indo.
Brahman pa lang.
Brahman lang daw siya.
Jumping Dumalaga.
Oo, laki oh.
Sa naghahanap ng quality.
Oo, kay Boss PJ.
Pwede makuha yung number mo?
Pwede niyo akong kontakin sa number ko, 0912 469 6647.
0912 469 6647. Tapos po Facebook
Location po natin ay po Agoncillo, Batangas.
po, Bagasila Batangas.
Facebook po natin PJ Mendoza.
Yun, ang agila ang naka ano.
Aguila ang profiles.
Ah, ayan, ayan. Ayan, ang ganda na pagkabaka nito, ang laki.
Pwede niyo po akong kontakin
Unang piraso kay PJ.
Tangkad eh.
para bigyan ko kayo ng
Tatawag ako sa iyo, unang number sa iyo.
Quality.
quality.
Quality baka. Oh. Tangkad, dumalaga pa pala to. Yan, ipapakita ni boss. Tingnan natin yung puwitan niyo. Ito maganda mga pagkuha na ng lahing malalaki mga baka. Ayan, binebenta pa ni boss.
Naghahanap na talaga ng magandang palahian.
Thank you, bossing. May binebenta sila boss dito, Tagaloging baka ito. May anak na na barako.
Ayan eh, native.
Native po, no? Native. Na
Ang presyo yung katayin.
magkano eh? Magkano?
Eh, binibigyan na 70, dalawang inahin, 70 lang, dalawa.
Ah, ito na lahat. Kasama na po itong anak niya.
Hindi, dalawang inahin, 70.
Ah, hindi. Ah, ito daw 70. Fresh yung native na raw talaga to.
95, binibigyan ata, 95.
95 pag ito lahat na.
Tatlo, 95.
Oo. 70 lang daw ito pag dalawan.
Tama sa katay presyo mo na.
Tama sa katay dalawang presyo nito ni Kuya. Kumbaga eh, pwede na siya pa katay, pwede ring alagain. May kasama ng anak pag ano. Yan, mga binebenta pa. Si Kuya may-ari. May mga magandang dumalaga si Kuya dito mga baka. Mga mistisang, mga Brahman. Yan, magkano kayo inaalagaan ito mga baka mo?
Are, isang are, may 40.
40,000 po ito. Mahigit.
Are, tigti 35 rin dalawang are.
Ah, ito mura to, 35 lang daw ito. Ito yung mahigit po, 40 lang.
40 lang.
40 lang daw ito. Tapos ito po yung tagta 35 lang. Ang ganda ng mga mura ang mga baka ngayon, ano.
Tigti 35 lang yan.
Mababa ang mga presyo nila ngayon.
Ano ay, wala pa, wala mamimili.
Wala mamimili, ano. Yun, yung mga gusto mamili, pumunta na kayo dito at mga mura mga baka ang binibenta dito ngayon. Nagbaba na ang presyo. Ito yung mura na to sa 35 at malalaki na siya. Yan yung mga, ito po yung mga 9 months, 11. Mga ganun po ang edad niya, no? Ito yung 40 daw, ito na may tagta 35 lang. Yan, mga binibenta pa nila kuya. Yan.
Yang ito
Yan, kaya may binibenta.
pang dumali ang tindahan.
Ah, 35,000 na to, binibigay.
35! Binibigay!
Yan, oh.
At 35 lang, 35 binibigay ko ito.
35,000 na to binibenta ni Kuya Bio. Ayan, ang malaki baka.
Sadyang ito ay hindi na usong padamihan dito ng tira.
Tagalog yung baka. <laughs> Hindi na uso.
Hindi na uso dito ang padamihan ng patira. Kailangan. Oh, binibigay ko po ng 35. Oh.
Ah, maganda ng panghanda yan.
Ako po ay sadyang mamahal-mahal na umaga. 30. Lugi ako ng size mil size.
Ah, 30.
Oh, tayo 30, di dadagdagan.
Hindi ko na babawasan ito sa 35.
Ayun, fix na pala yun.
Oh, 35 ito, bilihan na lang.
Hindi na pala babawasan sa 35.
Ah, siya, sige po. Ako po inyong pagpapasensyahan sa aking mga presyong hindi ko na binawasan. At gawa pong itong sa akin pong pagbabawas ay lugi na ang tinabawas. Ang kapital ko po dito ay 36 Ibibigay ko po ng 35.
Ayan.
Gusto lang ko pong makabawas ng aking mga baka. At napakadami panray. Yung pong gustong umorder sa akin ng baka, yan po ang aking number na kay paring Elmer. At saka na kay paring Talong.
Ah, yan.
Di po kayo mag-chat at ibibigay po na rin ang aking number sa inyo. At sa akin po kayo umorder ng baka at dadala ko po kayo ng tamang baka.
Ayaw. Mura. Ah, yan.
Tamang presyo po. Hindi po yun mahal. 35. Ay pag kayo pinamahalan pa dyan sa 35, ay talagang ayaw niyong bumili.
<laughs> Nakapaisip si Kuya. Si Bossing. May mga binibenta sila boss sa baka. So, magkano may nalagay yung mga baka mo ganyan?
Talog mo.
Magkano binibenta? Yan.
Aray. Ano yung media?
Tarang tayo uno media. Ito yung mura na at may tawad pa yun. Daming tawad ayo.
Oo nga.
<laughs> Ay, ito magkano rin ganun?
Binibigay ko lang ng 26 media.
26 media lang daw yun. 26 media lang daw binibenta nila boss. Hop! Ano wag? May binebenta si boss na mga dumalagang baka dito. Ito yung mga Tagalogin lang ano. Magkano inalaga niyan? 29 yung bawat isa. Ay, ito. 25 ito ang 29. Ayan. Ito ay 29,000, ito daw ay 25,000. Yan yung mga binibenta ni. Ha? Kay barangay daw, shoutout daw. Yan. Ah, binibenta pa. May binibenta si boss na mga, ito yung mga babae, dumalaga.
Babae, dumalaga. Aray, dumalaga.
Yung mga Tagalog na baka-baka. Magkano?
Ari, binibigay ng patong lang sa 20.
Patong sa 20.
Ari, binibigay na ng Kuya Biyo ng 36.5.
36.5. Ito yung mga mura na. Ito yung ang presyo nito sa katay na din ano. Pero pwede pa siyang buhayin.
Oo, katay na rin saray.
Yan ang mga dumalaga, mga binibenta pa nila boss.
Eh, dumalaga. Shout out kay Barangay, Barangay, kung nasaan ka man. Galingan mo si Jollibee. At pag uwi mo, dapat meron din kami.
Kaya, iyan.